Kailangan karusin na yung masamang epekto dito sa atin magandang ito na ang katotohanan. Talagang maniniwala naman kayo at sa ating mga taga-subaybay. Pag sinabi ito ng katotohanan, hindi sinungaling, hindi fake news. Di ba?
Oo.
Kasamang Joy, eh?
Tama.
Hindi fake news, kundi katotohanan na talaga ito. Kaya sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay, huwag kayo maniniwala sa mga agam-agam na sumisira sa atin magandang layunin ng ito ng katotohanan.
Okay.
Walang katotohanan yan, yung mga sumisira, dahil naiinggit lang yan. Kayo naman naiinggit, mapaningatan niyo kalooban na manumbalik ang iyong kaisipan na huwag kayo mag-isip ng iba. Sapagkat kami ay kasama, tulungan natin ang ating na Madam Lydia Esguerra at ang ating Global Ambassador ng Peace and Goodwill, si Mr. Rizal D. Galicia. Tinutulungan natin para makaahon, magsimula na ito ng katotohanan, makapagbigay ng magandang adhikain para sa kinabukasan ng ating bansa.
Okay.
Ang mga kabayan, ako si Mr. Jose Castillo. Ako ang inassign ngayon ni Mr. Joey Orindo bilang correspondent ng CNN
Headline News.
Headline na mapakinggan nyo din sa YouTube channel at Facebook sa CNN Headline. Ngunit napakaganda ang ating pinag-uusapan dahil kanina nga nanggaling kami sa iba't ibang lugar ng dako ng ating ahensya ng ating gobyerno. Ngunit ito na ating hinihintay ay malapit na. Malapit na ito pagkaguluhan at masasayahan ng mga taong bayan sa buong mundo at sa buong Pilipinas.
Sa buong Okay.
Mga kababayan, itong pinag-atsayahan natin ng oras para makatulong tayo sa atin sinasabing maiahon ang kahirapan dito sa ating bansa at sa Pilipinas. Gumanda ang pamumuhay ng ating mga kababayan dito sa ating Pilipinas. Kaya wag lang kayo mag-alala. Ito sinasabi ko sa inyo, yung mga fake news, wag kayo maniniwala sa mga sinasabi ng mga sinasabi fake news. Pag sinabi yung fake news, sa inyo na lang yan. Basta ang dalhin nyo dito sa ito ng katotohanan, yung magandang adhikain, magandang layunin.
Yung makakatulong.
Yes, hindi makakasira sa bawat membro ng foundation.
Yan, oh.
Kaya kayo, huwag kayo mainggit nga ako nandito. Ha? Huwag kayo mainggit nga dito ako sa foundation bumalik. Dahil ang Diyos, Diyos na dakila, Diyos na banal, hindi ako pinabayaan. Kundi pinabalik niya ako dito para makatulong, makapaglingkod kay Madam Lydia Esguerra, ang sole signatory ng Global Money Mother Account Her Royal Highness Queen of Queens at saka yung ating Ambassador, Global Ambassador, Peace and Goodwill, Mr.
Okay.
Rizaldi A. Galicia. Mga kababayan, napakarami ang pagkikwentuhan natin at napakarami rin ang atin na maitutuwid sa mga baluktot ng mga balita, mga fake news. Kaya nung dumating na ako dito, zero, dalawang sako ang mga fake news eh.
Oo.
Pero ang Diyos na banal, dakila at sa Diyos na banal, hindi pumayag na tayo ay sirain.
Tama.
Ha? Huwag kayo maninira sa kapwa nyo. Kailangan ituwid nyo yung dila nyo.
Magdasal.
Magdasal na kayo ay pinapayagan kayo ng Diyos nga huwag kayong magkakasala sa kapwa.
Oo. Yan, oo.
Kundi gumawa kayong kabutihan para makatulong kayo sa atin. Ito na ang katotohanan na atin tinatangkilik ngayon. Yung Mother Account Foundation, Yeshua Messias International. Kaya ako ngayon ay magtutuloy-tuloy na ito na ating report. Huwag kayong mag-alala. Yung iba nga gusto magpa-interview, dito na ngayon makakain, may interview kayo.
Oh, pwede mag-interview rito.
Oo.
Pumunta lang kayo rito sa Ito Na ang Katotohanan.
Yes.
INC. Ha?
At saka,
Mother Account Foundation, Yahshua Messias International.
At saka huwag kayo mag-alala. Hindi kayo makakaligtaan. Makakahabol kayo at makakasama kayo dito sa CNN Headline News Radio Program, sa YouTube channel at Facebook.
Facebook.
Nga dito matutunghayan ang magandang mga balita.
Yan.
Kaya huwag kayo maniniwala sa mga sinasabi noon na bakit noon si Mr. Castillo dati wala dyan, tapos ngayon nandiyan naman. Ay talagang hindi tayo pinayagan ng Diyos na dakila at Diyos na banal na mawala ako dito. Gusto ng Diyos na dakila at Diyos na banal. Saka makatulong tayo sa pagbibigay ng magandang adhikain para sa kinabukasan natin.
Ano ba ang puputulin?
Ating mga kababayan.
Ano ang mga puputulin? Puputulin.
Anong puputulin?
Ang kahirapan.
Ang kahirapan, siyempre.
Yan. Hindi puputulin yung buhok.
Hindi puputulin ang buhok.
Saan? Sa baba?
Baba. Buhok ang puputulin, pero sa Kahirapan, puputulin yan.
Yung kahirapan. Opo.
Papalitan ng ito na ang katotohanan.
Yan. Yung makakatulong sa buong mundo.
Pansamantala, kasamang Joey, bigyan mo natin ng magandang adhikain.
Okay. Sige.
Pakinggan mo muna kung ano ang balita dyan sa nasa likod.
Okay. Ang balita po ngayon, at ito si Joe Castillo, siya po ay nagbigay sa buong mundo na kanyang binabalita ngayong araw na to, mga kababayan. Ito po ang binabalita niya ay makakatulong sa buong sambayanang Pilipino at sa buong mundo. Yan po, mga kababayan. Maraming salamat po. Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Joey Oriendo ng CNN Headline News. Walang aalis. Tutok lang.